Nagbigay ng reaksyon ang aktor na si Sandro Muhlach makalipas mapanood ang C C T V footage na makikita ang pagpasok at paglabas niya sa hotel room ng dalawang inaakusahan niyang nang-abuso sa kanya. August twenty-three nang ilabas ng N B I o National Bureau of Investigation ang mga C C T V footages na kuha noong madaling araw ng July twenty-one, twenty twenty-four sa lobby at corridors ng hotels na dinaanan ng young actor na si Sandro Muhlach bago at matapos ang pagpasok niya sa kwarto ng dalawang independent contractors ng G M A seven na sina Jojo Nones at Richard Cruz. At hindi maiwasang magbigay ng kanyang saloobin si Sandro sa inilabas na action analysis ng N B I sa kanyang mga ikinilos noong gabing iyon. Sa footage, makikitang balisa at nagmamadali si Sandro nang bumalik sa kanyang hotel bandang six fifty-three ng umaga, matapos pumunta sa hotel ng mga inirereklamong contractors. Ayon sa N B I, kapansin-pansin ang pagbabago sa kanyang kilos. Mula sa normal at relax na paglalakad papunta sa hotel ng mga akusado, naging distressed at anxious na ito matapos ang insidente. Ayon sa pahayag ng aktor, hindi umano siya mapakali at labis ang kanyang takot at kahihiyan sa nangyari, na siyang dahilan kaya sa mga kaibigan muna siya humingi ng tulong. Yan po yung time na pumunta ako sa kanila. After po lahat ng nangyari, hindi po ako mapakali. Hilong-hilo po ako. Sobrang sakit po ng katawan ko, kaya napaupo po ako sa floor. Hindi ko pa po alam kung anong dapat kong gawin, kung magsusumbong po ba ako sa pulis or kung lalapit po ba ako sa pamilya ko. Naunahan na po kasi ako ng hiya at takot, kaya sinumbong ko po muna sa mga kaibigan ko. Samantala, sa kanyang I G stories nitong August twenty-three, ay inireveal ni Sandro ang tunay niyang nararamdaman makalipas ang naging karanasan sa kamay ng dalawang akusado. Ani Sandro, habang buhay ko dadalhin ito. Dalawa kayo at isa lang ako. I will never be the same again. Some people can never comprehend how hard it is to be in this traumatic situation. Luring someone will never be a consent to abuse. Matatanda ang August nineteen nang maghain ng reklamo sa Department of Justice si Sandro laban kina Richard Cruz at Jojo Nones, kaugnay ng panghahalay, matapos umanong haluan ng mga ito ng pampahilo ang kanyang inumin. Pareho namang itinanggi ng dalawa na may ginawa silang mali sa batang aktor.